Even before the suppression of the mutiny, arrests were already made. Hence, these arrests were not based on the interrogation of the insurgents. The Jesuit Diary of Ateneo Municipal, dated January twenty-first, states that Father Burgos, Zamora, Guevara, Pardo de Tavera, Regidor, and others were already arrested. On the report of Izquierdo to the overseas minister, hours after the suppression, he added Father Agustin Mendoza, Feliciano and Mariano Gomez, Jose and Pio Basa, and Enrique Paraiso, but omits Zamora. Father Mariano Gomez was also captured on the night of January twenty-first, with his nephew, Feliciano Gomez, who was staying with him due to sickness. Zamora was believed to be arrested later, and was even not aware of the revolt until the next morning. His house was searched and they found a note. Big reunion. The friends will come well supplied with bullet and powder. That note is enough evidence for them to arrest Zamora. It is important to note that those priests and laymen in custody are captured during the revolt before any evidence and investigation. Izquierdo believes those captured are guilty of some complicity in the revolt and are deserving of punishment. He also stated that those who will be found guilty would be executed, and even those who will be proven innocent will be exiled to the Marianas.
Noli, Noli, hindi natin nalalaman kung si Padre Feliciano, si Padre Burgos, o si Padre Zamora.
Hmm. Oo nga no. Teka lang. Utak lang. Hinihintay niyo rin po ba rito si Padre Burgos?
Si Padre Burgos?
Opo.
Oo, eh kayo, magsasarado na yung simbahan at nandito pa kayo. Siguro mahalaga sadya niya sa kanya, no?
Opo, ako nga po pala si Ana, siya naman po si Noli.
At ako naman si Paciano.
Naman tong mga to.
Ito po si Noli, Padre. Ito naman po si Ana. Mahilig rin po sila magdasal. Ang dalawang ito. Kung kahit hanggang ngayon narito po sila.
O sige. Siya nga pala, mabuti mong ganoon. Siya nga pala, Pasyal, nabasa mo na ba ang nakasulat sa manifesto?
Opo, Padre, isa-isa ko na ang mga argumento hinggil sa paratang ni Fraile, Fraile Agudo.
Um, ba't mo naman nalaman na ako ang sumulat ng manifesto kung hindi naman nakalagda ang aking pangalan?
Kayo lang naman po ang may kakayaan na mamuno sa kilusan sa sekularisasyon, lalo na't ngayon patay na si Arsobispo Pelayo.
Ah, kailangan natin sagutin ang mga paratang ng Christ na tayo raw ang walang karapatang magpari, na tayo walang, walang bokasyon, at kaya lang daw tayo nagpapari upang makaiwas sa buwis.
Ay grabe, ganun po ba ang pagtingin sa'yo ng mga praile?
Hindi lang yun, anak, at hinihikayat nila ang mga taong bayan na lumaban at umalsa laban sa mga Kastila.
Oh, Padre Burgos, buti at naabutan kita. Kailangan pa natin ayusin ang oras ng pag- pagmimisita. Kailangan pang
Ala, isa na lang mabubuo ng GOMBURZA.
Kailangan lagdaan mo na yan. Tapusin mo sapagkat siguradong bukas na napakahaba na naman ang pulong mo sa Arsobispo.
Huwag kang mag-alala, Obispo Martinez. Walang maniniwala sa manifesto. Dahil yun ay hindi totoo.
Pero hindi magandang tignan na ang dalawang pare ay nag-aaway. Ano na lamang sabihin ng mga tao na tayong mga pare ay hindi nagkakaintindihan?
Ano nga lang ang sasabihin ng mga tao? Ano lang maiwan sa atin? Baka manakaw ang ating parokya. Oh, narito pala kayong dalawa.
Ay oho, kailangan mo na pong bilisan, Padre Burgos, dahil andyan na po si Padre Agudo.
Ah, sige. Padre Burgos, mabuti dumating ka. Ikaw lang ang taong makapagpapaliwanag tungkol sa kumakalat na manifesto na hindi alam kung sino ang sumulat. May kinalaman ka ba sa manifesto?
Hindi na yun mahalaga, Obispo, kung sino man ang sumulat ng manifesto. Ang mahalaga ay naiparating sa aming mga padring Pilipino ang maling paratang ni Padring Agudo.
Maling paratang? Ilan lang ba ang mga Padring Juvin na nakatapak sa pag-aaral, Padre Burgos?
Padring Agudo, hindi ba't ako'y nagpusiging mag-aral sa kolehiyo at makapagtapos nito bago maging pari?
Simple lang naman ang iyong plano eh. Interes. Gusto niyong gumawa kayo ng sarili niyong simbahan at humiwalay sa gobyerno.
Interes? Hindi ba't pagsisilbi sa Diyos at tao, yun lamang?
Tama na, tama na!
Sige, kung totoo nga ang iyong sinasabi, lumagda ka na pumapayag kayo na mamumuno sa ating uh, bansa ang mga gobyerno ng Kastila.
Oo, lalagda ako. Hindi lamang yun. Kukuha ako ng tatlumpung lagda sa aking mga kasamahan.
Padre Burgos, mag-ingat ka. May nakapagsabi sa akin na tinatabunan ng gobyerno ng mga pari.
Sabihan niyo si Padre Gomez at imbitahan niyo sa isang pagpupulong.
Ayan si Padre Gomez. Malapit na malapit siya sa mga tao. Alam niyo ba yung mga daan na dinaanan natin kanina? Pati ang ospital at mga paaralan ay tumulong siya upang mapatayo yaon.
Eh, ipinasusundo po kayo ni Padre Burgos dahil meron daw po pulong ang
Comite de Reformadores. Tsaka ho, nag nag-aalala siya dahil marami na raw pong nababawian ng parokya dito sa Cavite.
Ay nako, hindi lang ho yan ang problema namin. Eto nga ho, katatapos lang ho namin sa pag-aayos ng mga mga pag-aasin ay pinalalayas na ho kami dito.
Kinukuha na nga ho ng mga praile dahil lupa raw ho nila yon.
Aba, sandali. Hindi pwede yan. Lalabag yan sa sa tratado ng Malacanang. Tratada.
Tra...
Hmm.
Tra...
Alam mo, pinagbabawalan ng mga fraile na magtaas ng buwis sa lupa dito sa Cavite.
Ano po yun?
At gayon din, pinagbabawalan silang magpalayas ng mga tao.
Isa si Padre Gomez na nagpursige upang magawa ang kasunduan na yaon.
Eh, bakit sabi po sa akin ni Padre Burgos? Eh, inaalisan daw po ng mga simbahan na katulad niyo, Padre. Bakit po?
<laughs> Naku anak, malalim ang dahilan na sa maliit na pagtingin at hindi pa respeto sa mga Indiong pari. Pero yun ay nagsimula nung nagkakrisis sa simbahan. Nagkaroon ng matinding kakulangan ng pare nang patalsikin ni Haring Charles the Third ng Espanya ang mga Heswita sa Pilipinas. Dahil sa kakulangan ng pare, nagkaroon ng malaking pagkakataon ang mga Pilipino para maging pare. Maraming mga pare ang nagsipursige, nag-aral ng sarili at nakipamuhay sa mga tao. Pinatunayan namin may kakayahan ng mga Pilipinong magpare. At dahil dito, dumami ang nahikayat na magsimba. Napamahal kami sa mga tao.
Alam ko na kung sino ang may pakana nito. Arestuhin sila Padre Burgos, Padre Gomez at Padre Zamora. Arestuhin din ang ibang mga pare, intelektual, mga ibang abogado ng Justo Guazon, Jose Mendoza at si Josefa.
Nila na wala kaming kasalanan at walang patunay ang kanilang binibintang sa amin.
Kagalang-galang na hukom, hindi na dapat natin patagalin ito. Umamin na ang mga kliyente sa mga paratang sa kanya.
Kasinungalingan. Ngunit kagalang-galang na hukom, pati ang aming abogado ay nagsisinungaling. Walang karapatan at walang patunay ang nagbibintang sa amin.
Ngunit Padre Burgos, narito sa mga papeles na ito ang ebidensya. Nakasama kayo sa paghihimagsik. Ito'y nilagdaan ng tatlong daang tao.
Ngunit kagalang-galang na hukom, yan ay nilagdaan ko na patunay na hindi kami, hindi kami humihiwalay sa pamahalaan.
Huli na ang lahat, Padre Burgos. Nahatulan ko kayo ng kamatayan sa pamamagitan ng garote.
Hindi pwede!
Wala naman po kayong kasalanan eh. Napagbintangan lang kayo para sa mabuting tao.
Ginawa lang namin aming tungkulin at aming makakaya.
Sandali! Hubaran na ang mga kanilang sutana. Malaking kahihiyan sa simbahan ng kanilang ginawa. Hindi dapat sila mamatay ng mga pare.
Huwag hubarin ang mga sutana niyan. Bilang kinatawan ng simbahan, ako ay hindi pumapayag na hubarin nila yan dahil walang sapat na ebidensya na sila ay may sala.
Simulan na ang garote.
Hindi pwede! Hindi pwede! Hindi! Hindi yan makatarungan! Hindi!
Patawarin niyo po ako! Patawarin niyo po ako, Diyos ko!
Hindi! Hindi! Hindi!
O Padre Burgos.
Inosente ako!
Hindi yung kasalanan ng kasalanan ng iba!
Ito na po yung manifesto.
O bakit mukha kayong malungkot at umiiyak nitong isa?
Nalaman na po namin ni Noli, Lola, na hindi lang po pagpapari ang pinaglalaban nila.
Totoo yan. Dahil sa kanilang kabayanihan, namulat ang ating mata sa nasyonalismo.
Nasyonalismo? Ano po yun?
Nasyonalismo, ang pagmamahal sa sarili nating bayan.
Lola, may nagpatuloy po bang pari sa pinaglalaban ng nila GOMBURZA?
Totoo yan. Pati na rin si Doctor Jose Rizal, inalay niya ang kanyang El Filibusterismo kina GOMBURZA. Ito, halika, basahin natin.
Bago maging hari. Pagsisilmi! Pagsisilmi!
Uy, kaya nag-start man! Ulit, again!
Mano? Teka lang. Hihintay niyo rin po ba rito si Padre Burgos?
Si Padre Burgos? Oo, eh kayo. Magsasarado na ang simbahan at nandito pa kayo. Anong, ano, siguro, <laughs> siguro mahalaga siya. Anong ginagawa niyo dito? Ay, nakalimutan.
Ang tanga naman.
Ah, mahilig rin po sila magdasal. Oh my God, nakalimutan ko. At may sekularisasyon, lalo na't ngayon patay na si Arsobispo Pelaez.
Ah. Kaya nga naunawaan mo kung bakit inimbitahan kita sumama dito sa reforma.
Ano ba yan? Putang ina!
Was sa buwis.
Ay, grabe po.
Ngayon nga pasad kasi na sa manifesto.
Yun, sa buwis na.
Sabi, kanino pang pagpinday ng mga praile?
At inakyat ko nila ang mga tao. Ay, hindi ko mabasa.
Kailangan ko. Kailangan. Wait lang, last na. Oh, Padre Burgos. Buti at naabutan kita. Kailangan pa natin ayusin ng kailangan ako. Guro, guro ng pag pagbimisita. Kailangan lagdan muna yan. Tapusin ng ako, tangina, napakahaba na naman. Eh, matala.
Wala naman po kayong kasalanan eh. Gusto niyo lang naman po makabuti sa mga tao.
Nga napagita.
Papayag na huwag dahil walang sapat na ebidensya sila ay may sala. Simulan na ang garot.
Patawarin niyo po ako. Patawarin niyo po ako.
Hoy!
Patawarin niyo po ako. Patawarin niyo po ako. Patawarin niyo po ako. Patawarin niyo po ako.
Pag yung mana. Go, be.
Kano di pa si Jara? Kano di pa si tawag?
Nga napagita. Har, serious.